Mula ngayon, di na kita kaibigan. Palimos. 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 Salamat.
Dong, kumusta yung panlilimos mo ngayon? Marami na ba yan?
Medyo marami-rami na din.
Sige, kukunin ko na yan.
Pero hindi na yata makatarungan ginagawa mo sa akin. Vic, ako yung naghihirap nagpalimos. Samantalang ikaw, pupunta ka lang dito para kunin mo yung maghapon kong pinaghirapan.
Aba, sa tono ng pananalita mo, parang umaangal ka na. Alam mo sa buhay ng tao, hindi talaga pantay-pantay. Kailangan talaga may trabahador at may amo.
Hindi naman sa ganun, magkaibigan tayo. Ang usapan natin, hati tayo sa pinaglimusan ko. Pero bigla ka na lang nagbago nung may kinikita na ako dito sa paglilimos.
Tama na yung katrabahan mo. Akin na yung pinaglimusan mo.
Sinagisa na.
Sigurado ka, hindi mo to kinupitan ha. Pasalamat ka nga, pinapisto kita dito. Dito sa teritoryo ko. Galingan mo pa yung pagmamakaawa mo dito para makarami tayo.
Nakakalungkot namang isipin ang dati kong malapit na kaibigan at ang taong nangako sa akin na iahon ako sa hirap. Ang laki na ng pinagbago ng dahil sa pera. Palimos! Palimos po! Palimos po! Palimos!
Dong, Dong, tumayo ka dyan. May surpresa ako sa'yo. Tara, sumama ka sa akin. Ika, Dong.
Kaninong bahay ito? Napakalaki at napakaganda.
Bahay ko ito, Dong.
Mayaman ka na pala. Samantalang ako araw-araw nagpapalimos para sa'yo. Ngayon, hindi na ako magdadalawang isip na sabihan ka na taksil na kaibigan.
Relax ka lang muna. Diba sabi ko sa'yo, may surpresa ako sa'yo.
Kaya mo pala, dinala mo ako dito sa bahay niyo para ipagmayabang mo lang sa akin ang tagumpay mo na ako lahat naman ang naghirap. Mula ngayon, di na kita kaibigan. Ang dapat sa'yo.
Excuse me, sir. Nakita ko kasi kayong lumabas sa bahay ni Sir Victor. Kayo po ba si Mister Dong?
Opo, ako nga.
Attorney Rose nga pala. Ah, pasensya na, nalate ako ng dating. Dinaanan ko pa kasi yung mga papeli sa office ni Sir Victor. Ang titulo ng lupa at bahay na nakapangalan sa'yo. Congrats, Sir Dong! Milyonaryo ka na! Ang lupa at bahay sa likuran mo, iyan ang bunga ng panglilimos mo na pinaghirapang itayo ng kaibigan mo na si Sir Victor.
Diyos ko po.
Oh, bakit parang hindi kayo natuwa? At parang bakas sa mukha mo ang kalungkutan.
Ang buong akala ko, nagtaksil sa akin yung kaibigan ko. Wala na po siya. Patawad, kaibigan ko.
Naku po, bakit mo nagawa yun? Kailangan mong managot sa batas.